I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan.
Eh, shoutout mga kalogs, nandito tayo sa Norzagaray, Bulacan. Ayan, para sinadya natin to mga kalogs, tong Hilot Center, Bone Setting Massage. Ayan. Try natin mga kalogs kasi wala na yun. Kapoy na si Kalog. Ayan. Kaya sinadya natin to mga kalogs para ma-relax ulit ang ating katawan sa biyahe. Lalo-lalo na may undas ngayon, may biyahe tayo papuntang La Union mga kalogs. Ano, pasok tayo sa loob, tingnan natin kung magkano ang kanilang package deal sa pabon setting. Ayan. Ayan, tapat to sa tapat, madali lang hanapin mga kalogs kasi tapat ng All Homes dito sa Norzagaray. Tsaka ang laki-laki ng signage nila. Let's go. Ayan oh, si Pops oh, Joyride.
Ayos talaga.
Sinadya rin niya oh. Ayan.
Sulit, sulit.
Oh, sulit daw. Kaya malalaman natin kung sulit talaga. Ayan. Let's go inside mga kalog. Ayan mga kalogs, pasok na tayo sa loob oh. Magandang hapon po.
Makikita natin sa page, ipopost sila.
Oh, ayan, ayan. Satisfying yung ating Pops sa Joyride oh. Tayo naman ngayon ang isasalang. Ayan, magandang hapon po.
Magandang hapon din, sir. Mas maganda pa kayo sa hapon.
Ay, salamat naman. Ayan, sana gumanda ang katawan. <laughs> Ayan yung kanilang package pala mga kalogs oh. Try natin. Sinadya pa natin dito.
Oo. Ayan. Dito tayo. Ano kayang piliin natin dito mga kalogs? Palagay nyo. Ano? 950. Ay, sigurado 950.
O sir, mas maganda yung 950, sir.
950. Ayan.
Kasi 90 minutes po.
May ano po yan? May
Bone setting po? Opo, yes po. May bone setting na rin po yan, sir.
ayan. Ayan, bone setting. Ayan. Para maano natin. Sakit na yung aking tumbong sa kakaupo sa motor eh. Alright. Ano na tayo? Pa-apply na lang. Ikaw na lang. Ayan, apply na. Yayarin na ating buto-buto. Bone setting tayo mga kalogs. Bone setting. Tapos na yung massage, kaya nabugbog na tayo. Didiretso naman yung buto natin. Alright.
Okay. Check muna natin. May pain po ba? Wala.
Medyo may konti.
Medyo. Konti. Pag sinagad kong ganyan. Meron.
Okay lang.
Pag ganito. Meron.
Meron kahit may konti.
Meron na. Okay, relax na malalim. Buga. Tigas. Na malalim. Buga. First time niyo ba dito, sir? No?
First time nga, virgin. May kanya-kanya kasing signature sa pag-ano talaga eh.
Sa paghihilot, sir, no?
No, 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 no.
Sobrang lalim ka. Lupit mo. Putol ah. Dami nun.
Ay, hindi kaya katakot na eh. Order, oh. Kaya mapaspa nito. Bagay may kapote naman ako. Kaso nga lang, matagos.
Tatangkad ka na, sir. Tatangkad ka ng 2 cm.
Sabi ka
Bangon, sir. Bangon po.
From,
Sir, dito naman.
Ah, higa tayo, sir. Tihaya po.
Laki ng ulo sa balakang.
Ulo sa balakang. Pataas po, sir.
Taas lang po yung balakang natin, ha?
Sir.
Nga malalim sa ilong, sir. Buka sa bibig. Buka. Ah! Sarap po.
Tama na. <laughs> Huwag mahaba ng leg ko.
Okay na muna tayo dito, sir, ha? Head massage muna si sir.
Ayan, magbabayad na tayo kay ate. Oh. Okay, tapos tayong bugbugin, tayo pa yung nagbabayad. <laughs> Asan na si sir? Ano pangalan niya? Ano pangalan ni sir?
Ah, Sir Sam po.
Yung nag bone setting?
Sir Sam.
Senior may discount na.
Opo.
Ayan, salamat po. Ayan. Thank you, ma'am. Sir, yung nag, ano sa atin, nagkarate. Ayan. Maraming maraming salamat po, sir. Ano pangalan po? Ah, Sam. Ayan, si Sam. Sam Melby. <laughs> Okay, salamat po.
Anong page ng ano?
Log TV.
Log TV.
Ah, Log TV. Facebook tsaka YouTube. Ah, salamat.